Yan, usapang reverse camera tayo mga tol. So, yan, sa tingin natin, yan, parehas lang talaga yan. Pero, may isa dyan na para sa reverse camera or sa reverse camera ng dashcam and sa reverse camera ng head unit natin. So, kung titingnan natin yung adapter nila, magkaiba po yan. Ito, ganito. Tapos yung isa, yan, ganyan. So, ito, kadalasan ginagamit to sa head unit. Yung mga aftermarket or hindi naman lahat. So, ganito talaga yan. Kadalasan ginagamit sa head unit. Ito naman, kadalasan itong ginagamit sa mga dashcams. So, ang kaibahan lang nito, meron siyang yan, ito 5 pins, meron din yung 4 pins. So, bago tayo mag-order sa mga Shopee or Lazada, kailangan natin ma-check yung sample kung ilang pins yan. Basta pag dashcam, ganito yung itsura niya. Ganyan. Kailangan mo lang masilip kung ilang pins para tama, para hindi naman masayang yung pera natin. So, sa head unit naman ganito, ganyan yan, ganyan. So, ang ano lang yan, kailangan mo i-check yung quality. Kasi bawat head unit, kailangan nila may record yan ng quality or yung resolution niya. Kung mga bago naman na head unit, kagaya ng mga Android, yan, kaya nila yung mga matataas, yung 4K, 2K, yung mga Ultra HD. Pero yung mga hindi naman mga Android, kadalasan talaga niyan, yung mga mababa talaga quality. Kasi pag matataas yung kung matataas yung resolution yan, hindi po talaga gagana yan. So, yan. Kaya, pag mag-order kayo, yan, para hindi masasayang yung pera. Yung mga ganito, reverse cam yan ng head unit. Ito naman, reverse camera ng dashcam. Yan. Pero kung ito, makikita nito sa mga head unit kung naka 360. Ganito yung ano ng 360, yung 360 is ganyan din. Yan.